Sumubok naman tayo ng kakaiba at masarap na luto sa isda at dito po pwede tayong gumamit ng kahit na anong klaseng isda.
Mm.
Bangus nga sana ang gagamitin ko pero dahil napakahirap maghanap ng bangus dito sa Thailand ay salmon na lang muna. So priprituhin po natin ito pero iko-coat muna natin sa harina. Bahagyang prito lang para lang hindi magkalasog-lasog mamaya.
At
Bukod sa bangus ay pwede rin po tayong gumamit ng tilapia, pampano o kahit na anong isda na available sa inyo. At naprito na nga ang panlabas na anyo ng isda kaya hahanguin na natin. Marami itong lulutuin ko dahil isinama ko na naman yung pang-agahan ng aking mga anak. At napakahahaba nga na naman ng talbos nitong aking rosemary kaya susubukan kong lagyan para may kakaibang bango. Pero ito po ay optional lang or hindi necessary. Kung nanonood pa rin po kayo hanggang ngayon, mamaya paki-comment naman kung taga saan po kayo para naman malaman ko kung saan makakaabot ang ating video na ito. Maraming salamat po. Hahanguin na natin ang mga isda at maggigisar na tayo. Mainit na ang mantika kaya magigisar ako ng bawang at sibuyas. Marami nga po palang natutuwa at nagagandahan dito sa aking ginagamit na kawali. Ito po ay Salad Master mga kaumami. Madali lang po itong hanapin online at marami kayong pwedeng pagpipilian, maraming sizes at style. Sa niluluto natin ngayon, papasarapin ng itlog na maalat. Kaya naman maglalagay po tayo ng apat. Hindi ko na lang kukunin lahat yung puti para naman hindi ma-overpower yung lasa ng ating isda. Itong itlog na maalat na ginagamit natin ngayon ay binili ko lang. Kung mahilig din po kayong mag-stock ng itlog na maalat, meron po akong uploaded video kung paano gumawa ng homemade itlog na maalat. Okay na ang kamatis, mabango na, kaya ilalagay na natin ang itlog na maalat at dudurugin. Ginagawa natin ito para maging malapot yung ating sauce. Maglalagay din tayo ng maraming paminta at patis pampalasa, pero kontrolin nyo lang dahil maalat na po yung ating itlog na maalat. Susunod ay ilalagay na natin ang gata at mas maganda po sana kung freshly piga na gata ang gagamitin. At hihintayin lang natin maluto at titimplahan. Kapag okay na ang timpla, ilalagay na po natin ang isda. Lulutuin na lang natin ito sa mahinang apoy para hindi dumikit yung sauce natin sa ating kawali dahil lalo pa itong lalapot. Kapag okay na, pwede tayong mag-add ng sili or chili flakes. Sa kalahating side lang yung nilagyan ko dahil nga po kakain ang aking maliliit na mga anak. O bahala na kayo kung anong gusto nyong i-garnish. Pwedeng fried or tostadong bawang, chili flakes, tulad ng nabanggit natin kanina, lemon or mga Italian seasoning. So, tikman na natin!
Tikman natin. Ayan. Magkakamay po tayo. Ang bango mga kaumami. Naaamoy mo yung itlog na maalat. Mm.
Mm. Mm. <laughs> Ang sarap. Ang linamnam na napakabango. Mm. Mm. Mas masarap po kapag maanghang. At ang ganda po ng pagkakaluto ng ating isda, uh, hindi siya overcooked. Mm. Ang sarap din sigurado kapag bangus. Wala ko kasing bangus dito, kaya salmon na lang yung nagamit ko. Mm. Wow. Taob na naman po ang sinaing. Mm. Mm. <coughs> Ang sarap ng pagkaanghang. Siguro mas sasarap pa kapag mas dadamihan pa natin ang kamatis para may konting asim-asim siya. O baka hindi lang maasim yung nagamit kong kamatis. Mm. Ang galing. <laughs> Tayo sa tiyan. At matipid po siyang ulamin dahil napakalasa. At mas lalo pa po sigurong sasarap kung um, natural na gata yung gagamitin natin. Wow! Grabe yung tiyan. Pero hindi pwedeng puro tiyan dahil mm, baka maumay kayo dahil nga sa gata at um, egg yolk. Mm. At kung bangus po ang gagamitin niyo, ipadebone nyo na lang po sa palengke. Mm. Wow. Mm. <coughs> Ang anghang ng maliliit na sili. Mm. <coughs> Wow.
Mm. Sarap ng tiyan. <laughs> Diba? Matipid po siyang ulamin at malakas sa kanin. So sana isubukan nyo rin po. Pwede kayong gumamit ng kahit na anong isda. And let me know kung nagustuhan nyo. Pakishare ang video kung nagustuhan.